Hey guys! For today's video ay magbubuhat tayo ng delivery natin from grocery. Live ko kahapon and nag-order din ako sa live ko. Ang total ng binayaran ko ngayon ay 10,888. So, dahil kakabukas ko lang, buhatin natin siya papunta dito sa loob. <laughs> Ah, shit. Umorder tayo ng assorted groceries, alak and yosi. Ay. Ito, isang box to ng Pancit Canton Calamansi. Uy. Ito naman, isang box ng Lucky Me Chicken. Ito, mga assorted lang na in-order ko. Tapos, umorder ako ng dalawang box ng Gin Bilog kasi mura sa kanila. Last na lang. Ano?
Dito po kayo malaki.
Solo, solo lang. Anong plastic?
Magkano?
Anong plastic?
Yung maliit lang.
Isa-isa.
Ayan,
Yes. Wow. So, marami nag-comment na one meal a day lang daw ba ako? Hindi po. Ang first meal ko ay sobrang dami. Heavy meal talaga. At may kanin pa rin ako. May 1 cup of rice pa din ako. Minsan 2 cups. Depende pag masarap ang ulam sa gabi. Kasi katulad niyan, mag-isa ko lang dito sa tindahan. Ako yan nagbubuhat, nagdi-display, gumagawa ng ice tubig. So, kung hindi ako kakain ng carbohydrates, hindi ako kakain ng kanin, eh wala akong lakas para magbuhat. So, hindi naman ako yung sobrang taba talaga na sobrang dedicated na magpapayat. Kasi kung tutuusin, sa loob ng 3 months, ang nabawas ko pa lang ay siguro 7 kilos na. Ang last check ko kasi ay 6 kilos. So, sa loob ng 3 months lang yun, ha. Alam nyo ba yung iba, sa loob ng 3 months, minsan 30 kilos na yung nabawas nila. Yun yung mga sobrang payat at saka talagang gutom kung gutom yun. Eh ako, hindi ako nagpapagutom kasi importante pa din sa akin yung health ko. Once na magutom ako, kumakain ako. At hanggat maaari, ayokong nafe-feel yung gutom. Mas maganda daw na kumain ka ng paunti-unti. At ngayon, natutunan ko na na bago ko lunukin yung kinain ko, ay nginunguya ko talaga ng mabuti para hindi na mahirapan yung mga ano natin sa loob na tunawin yun. So, ganun yung maganda daw na nguyain mo ng mabuti bago mo lunukin. Kasi dati, ang bilis ko po talaga kumain.
Kahit lalaki, mauunahan kong kumain. At sanay ako sa mga unli rice, sa mga samgyup. So, sobrang bilis ko pong kumain. Parang pagsubo ko, lunok ko kaagad. Ganun po ako before. So, imagine kung paano ko siya na-control. Natulungan ako ng Tokyo Coffee at saka chia seeds. Nagchi-chia seeds na ako ngayon. Pang ano yun eh, para matagal kang gutumin, para feeling busog ka. So, kakakain ko lang ngayon. Maya-maya, mga 2 to 3 hours, maglalagay na ako ng waist trainer para tulong din yun, di ba? Malay mo sa katagalan, gumanda yung baywang natin, di ba? At mag-tone yung mga arms natin, magkaroon tayo ng muscles. So, buhat-buhat lang dito sa tindahan. Maya-maya, magdi-display na ako. Ayan, magdi-display ko. Yan. So, mag-isa ko lang dito, mainit, kaya wala pang masyadong bumibili. So, wag masyadong, ano, hindi ako masyadong patay-patay talaga na magpaka-diet. Ayoko masyadong pumayat kasi pangit na tignan sa akin dahil matangkad ako. Ang target kong before, ang maintain weight ko ay 55 kilos. Ngayon, gusto ko 58 kilos lang. So, umabot na po ako ng 66 kilos. Pero siguro before umabot ako ng 68, hindi lang kasi ako nagtitimbang. Kaya nagulat ako nung December na 66 kilos ako. So, palagi kasi dati maintain ko ng 55. Tapos palagi naman ako nasasabihan na payat nga ako, payat ako tignan. Sa 55 ha, kasi nga matangkad ako. So, gusto ko ngayon, 58 kilos lang. So, so far, hindi pa yata ako umabot ng 58. Kasi last check ko ay 60 kilos pa lang ako. Pero maganda na, maraming nakakapansin ng pagkapayat ko, especially yung braso ko. Yung isa, sabi niya parang pumayat ka, Ate Yvonne. Sabi ko, paano mo nalaman? Kasi yung kamay ko daw lumiit. Malaki po talagang kamay ko dati. So ngayon lumiit siya. Ayan. Tsaka talagang, alam mo yun, pag umakyat ako ng overpass, walang masyadong hingal. Feeling ko magaan yung katawan ko. At yung binibilhan ko ng pastel dati, alam niya na nagda-diet ako. <laughs> Kasi pag bumibili ako sa kanya, half rice lang. Tapos napansin niya na yun, pumayat na nga ako. <laughs> Talaga naman. <laughs> Tapos konting exercise. So exercise ko hindi din heavy dahil di naman ako sobrang ano talaga. Basta light lang. Sabi nga eh, importante consistent kahit light exercise lang. So yun yung ano ko ma-share ko sa inyo, mga mare. <laughs> Nabaliw. <laughs>